So shoutout pala sa iyo idol. So pag ganyan ang gamit natin idol, ano, yung katulad niyang mixer at saka yung amplifier na yan. So yung amplifier na yan idol ay madalas natin nakikita yan o ginagamit sa mga Bluetooth speaker. So yung mixer na yan idol ay nasa 4 channel po yan. So ibang brand lang yan. So mayroon din siyang Bluetooth. Yung ating amplifier ay mayroon din Bluetooth. So pag Bluetooth to Bluetooth tayo idol, hindi natin makukunik yan. So kailangan natin ng connector dyan. So ang pwede lang natin idol na makakonect sa mga ganyan, katulad ng ating amplifier na yan na nasa baba at saka yung mixer na nasa taas. So pwede lang natin dyan idol makonect yung cellphone or laptop, ano. So mapipiring natin dyan. Pero pag ganyan connection idol, kailangan natin ng connector dyan. So para makonect natin yan idol, gagamit lang tayo dyan ng connector na dual 6.35 to dual RCA. At saka pwede din dyan yung dual RCA to dual RCA dahil mayroong output po na record out yung inyong mixer. So RCA jack ang output. So yung input naman ng inyong amplifier ay RCA jack. So makokonect natin yan, RCA to RCA jack. Pwede naman yung dual 6.35 to dual RCA jack dahil ang output ng inyong mixer ay mayroong 6.35 or PL jack. So yung input naman ng inyong amplifier ay mayroong dual RCA jack. So katulad lang nito idol, pag record out ang gagamitin natin sa inyong mixer idol to input ng inyong amplifier na yan. So gagamitin lang natin ang connector ito. So madalas natin to nakikita sa mga DVD player, ano. So dalawa lang ang ginagamit natin dito dahil audio lang ang gagamitin natin dito, left and right channel. So sa DVD naman ay tatlo. So may kulay dilaw siya dahil mayroong video. So ito lang idol, dual RCA to dual RCA. Pag record out ng inyong mixer to input ng inyong amplifier, ito ang gagamitin natin. So pag main output naman ng inyong mixer idol ang gagamitin nyo o magkaroon kayo ng output dyan, so ito lang gagamitin natin, dual 6.35 to dual RCA dahil yung inyong main output ay PL jack. So ito ang gagamitin natin, yung PL jack na to, itong dual 6.35 at saka yung input natin ito sa inyong amplifier. So ganun lang ang connector na kailangan natin idol kung main output ang gagamitin natin na PL jack. So madali lang ang connection niyan idol, yung ganyang mixer at saka amplifier. So magiging Bluetooth connection nyo na lang dyan idol, yung cellphone nyo, halimbawa cellphone na gagamitin to mixer. So magiging connection yan through Bluetooth na dahil may Bluetooth naman yung inyong mixer. Pero dyan sa inyong mixer, output to amplifier, kailangan natin dyan ng connector. So ganun lang idol, ano? Dalawang connector lang pwede natin magagamit dyan dahil nakadepende naman tayo dyan kung ang output at saka input ng inyong amplifier. So kung sakali naman mga idol na hindi tayo gagamit ng Bluetooth sa source natin, so gagamit lang tayo dyan idol ng 3.5 to dual RCA. Dahil yung available input ng inyong mixer idol ay RCA jack. So ito yung ating gagamitin, 3.5 to dual RCA pag hindi natin gagamitin yung Bluetooth. Dahil minsan idol pag naka-Bluetooth connection tayo o Bluetooth yung ating gamit sa source ng music natin, mapalayo lang yung cellphone natin sa ating mixer, napuputol-putol na yung signal.